Kidnapin mo yung batang naka-white tsaka nakakulay pink na ipit. Bibigyan kita ng pera.
Kailangan ko makuha yung bata para makuha yung pera.
Action.
Ate Lynn! Ate Lynn!
Bakit?
Nakidnap si Angela!
Saan?
Dito siya kinidnap!
Wala naman siya dito ha? Saan? Boy, ba't ka umiiyak? Nakidnap po kasi yung kapatid ko. Halika dito, tulungan kita. Totoo po ba? Oo! Salamat po!
Hindi ko man gamiton na iya pa Jane eh.
Hello, 911. Nakidnap po kasi yung kapatid ng kaibigan ko eh.
Kapatid Uy, sana, uy, patry nga rin ako.
Kamusta po? Ano po nasabi niyo sa 911? Pwede na po ba? Andiyan na po ba sila?
Isa-isa lang para hindi mo.
Oo daw.
Ikaw ba ang ma'am ng ate ko? Oo, bakit? Kasi si ate ko ay kinidnap niya si Angela.
Angela.
Sige, ipunta mo ko ngayon kay Angela. Sige po, ma'am. Dito ko lang siya po nilagay. O bakit wala? Hindi ko po alam.